Guys, day off tayo ngayon and then pupunta tayo ngayon sa Panda and I will buy some stuff. So, so narito na kami ngayon guys sa Panda. So yan.
I-try daw itong isa.
So yan ang itong view sa Panda. So meron silang fruits and vegetables. Uh, at mm, pastry. So yun guys, so mamimili lang, so mamimili lang kami ng mga bibili namin and then so yan, so bibili lang kami ng some stuff. So yan guys, sobrang lalaki ng mangga dito.
Ang laki, mm, kasing laki, mas malaki pa nga sa palad ko, oh.
How much that? So eleven real yung isang peraso at twelve.
twelve. Ang one kilo, twelve. But I'm not sure if this one one kilo.
Ano, ano, nilapang na nung nilapang na nung lalaki yung mga prutas sa kabila. O tinan mo. Dito sa kabila. So yan guys, may mga fresh vegetables din dito. Ayan, so four real. Mura lang naman yung mga vegetables dito. So eto pa ang price. So ayan, meron din ditong ganan, beans, chili, white eggplant, eggplant, and many more. So guys, ito yung fish section.
You put soya belly? You put soya belly?
So guys, nakachamba kami may salmon head dito.
Belly. Belly. Ah, the, the, this side.
Ayan, two kilograms na siya. Pero twenty real lang.
You have fats, right?
So napakaswerte ngayong araw na to. Nakakuha kami ng salmon.
The belly. Ah, this side, this side.
You say?
Yeah, yeah.
Yes.
Okay.
So guys, nakakuha kami ng salmon head. Uh, mura-mura lang ngayon. Bihira lang talaga na.
Hoy, Ben, Mario, ito, oh, tayo.
Bihira lang makakuha ng salmon. Kung bibili mo yung salmon fillet yan. So isang piraso lang na ganan. nineteen real na. Pero yung mga salmon head nga, mura lang. So doon na tayo sa mura, diba?
sixty-nine yung belly.
So meron din ditong tinapa, bangus.
twenty-five.
So smoke, smoke bangus.
Hindi masyado ang anong tilapia. Ang bango, mas okay ang bangus kaysa sa, sa tilapia.
So,
Imagine mo doon sa
so yan guys, narito pa rin kami ngayon. Narito pa rin kami ngayon sa grocery.
Mar, tingnan mo yung, yung bigas. Di ba sa ano, bata?
So yan guys, ito yung mga bigas na binibili nila dito sa Panda.
Okay na yan. Ang bat
So dito medyo mahal lang yung mga product nila. So ito yung mga langis.
So maraming tao kasi sa paligid.
Wala, may, wala na akong pero pang, pang mas masarap yung broccoli, mas lagyan mo ng fresh broccoli.
So ito yung mga Maggi soup. Mm. Mas maganda yung broccoli kaya ano.
Oo, tapos lagyan mo ng fresh broccoli pa.
Masarap din itong mushroom. Itong mushroom masarap din siya.
Tapos lagyan mo ng fresh mushroom, no?
So ito you guys yung mga masasarap na soup. So yan. Kung gusto niyo ng mga easily, easily cook na hindi mahirap lutuin, madali-madali lang, and five minutes may instant soup na agad kayo.
Saan maganda yung broccoli? Ano maganda sa
So ayan yung bilhin nyo, Maggi. Pero advice ko lang bilhin nyo yung mushroom with chicken. Super sarap nun. Pero hindi ako bumili ha. So yun guys, so nandito kami sa part ng mga, mga water.
mag-sale naman silang baba yung mga ano, pero cereal na yung
Mga water, uh, drinks. So drinks, maraming drinks dito.
wala na din ako ng Ah, dalawa na siya, ma.
So yung kasama ko po ay na-addict po yun sa soft drinks.
Buy one take one na. Oh.
So guys, yung sa olive oil naman, ito yung binibili ko kalimitan. So extra virgin olive oil. So yan, so yung price niya is eighteen riyal. Pero hindi naman nababa yung price dito. Laging ganun lang. So yun. So yan. So guys, dito naman yung mga chocolates section nila.
Yung assorted.
So marami mga brand ng chocolate dito pero medyo mahal yung price unlike sa <clears throat> unlike sa Filipino market.
Sa ano, ten pieces.
So meron din silang KitKat, Hershey. Ayan, hanggang doon yan sa dulo.
Huwag na. Na-try ko naman yun.
So pwede kang bumili by packet or by pieces. So ten riyal lang yan.
Doon na lang, doon na lang bibili sa ano, sa bata. Ito, binili ko, oh.
So ito yung mga chocolate na yan.
Masarap to, ma, promise.
So masarap daw yung mga chocolate na yan.
twenty riyal, pero twenty.
Pero medyo may kama, how much?
twenty. twenty riyal.
twenty riyal lang.
So, i-compare mo sa salmon. <laughs> Kakain ka ng salmon o chocolate.
Salmon o chocolate? So salmon o chocolate?
Siyempre, doon na tayo sa ulam.
So salmon na lang kami kaysa doon sa chocolate. Yung tsaka sa chocolate kasi presyo na ng isang salmon yun. So isang, isang box nito parang nakabili ka na ng dalawang kilong salmon na ayun nga.
Uy, masarap yan. Na-try ko na yan. Grabe. Perfect naman ito, Mario.
So pero masarap naman daw yung chocolate na yan.
thirty.
So ayan, kung gusto niyo na mamahalin.
thirteen riyal. Yung blood orange.
Hindi naman niya mamahalin.
Yung blood orange na.
Pero mahal na para sa amin yan.
Oo.
Nakakahinayang kasi bumili.
Yung cocoa na.
Saan?
Yun o. ninety-nine percent cocoa.
So mas masarap kasi yung dark chocolate kasi nga kung uh, maganda yun sa heart, then yung kung para ma-avoid mo nga rin yung uh, blood sugar mo.
At saka yung dark chocolate hindi masyado matamis.
Kaya nga.
I-compare mo sa mga
Pero mas gusto ko rin tong Galaxy chocolate kasi yung dark and smooth.
Ayan. Matamis masyado yun, Mar.
Hindi yung dark and smooth.
Oh, four pieces, ten riyal.
Bili ka ng apat na pipili ka ng sais.
So ito yung binibili ko dito na chocolate, yung smooth and dark.
Oh.
So nilalagay ko siya sa Quaker Oatmeal. So ngayon mura siya kasi four pieces ten real lang. So ayan, so bibili tayo na ngayon.
So, bili tayo. May may ibang flavor gusto kong i-try.
Actually masarap to eh, kasi nga yung hindi siya masyado matamis.
Uy, iba-ibang flavor siya, Mar.
Then nilalagay ko siya sa Quaker Oatmeal.
Mar, may iba-ibang flavor. May iba-iba siyang flavor, Mar.
So guys, kukuha naman tayo ng ating favorite na tea. So nagtiti kami bago matulog. Where's the tea?
Um, ano ba? Sa Al Jazeera, nag-Al Jazeera na lang tayo.
So, so ito na guys yung, so hanapin natin yung ating tea na favorite dito.
Kasi feeling ko mas, kasi mamamasahe tayo pa uwi eh.
So yung aming favorite ay yung Alatar na cardamom.
Ay, no.
Ayun talaga yung kalimitan kong binibili dito. Ito yon. So hanapin natin.
Ah, oo nga pala, magkano kayo dito, no? Yung difference ng Al Jazeera.
So may pomegranate tea.
Ito.
So guys, ito yung ating binibili na tea, yung Alatar na to.
Pero hindi, totoo lang, Mar, ano, mas bet ko yung lemon lang.
Ayan.
Lemon.
So yung may cardamom yung binibili ko kasi yung may cardamom talaga nakakatanggal siya, nakakaano siya, nakakaliit siya ng tiyan and then nakakatanggal siya ng bloated.
Ito lemon siya, kaso may mga flower.
So ito yung binibili ko talaga.
fourteen siya, Mar.
So thirteen real yung price niya. And masarap naman yan, kaya yan talaga yung bibili ko.
Tapos ang Chocobest naman.
So dumadami na yung ating item.
Coffee for morning, then tea for evening. Ito, oh. Ano, ito ba yung binili yung una mo? Kasi nagustuhan ko yung una mo binili eh. Hindi yung mag, ano ba yung magbawas, Mar?
So yun guys, so nabili. <laughs>
<laughs> Hindi ko alam kung kailan ako magsalita ba. <laughs> Video na.
so, so hanap naman tayo ngayon ng Quaker Oatmeal. So oatmeal naman yung ating bibilhin ngayon guys. So <laughs> wala yung oatmeal. Saan ang oatmeal dito? Yung kasama yung siguro na cereal.
Okay lang yung morning.
So guys, bumili pa rin pala tayo ng Quaker Oatmeal.
Para naman sa kinakain mo yan.
So yun yung Quaker Oatmeal na binili ko. So one kilogram na siya at murang-mura lang. So eighteen real lang yung price niya. So yun guys. So mamaya naman pupunta tayo sa, saan tayo? Sa appliance section.
Oo, mag, ano lang.
One eternity later.
So nagkukwentahan na po kami ng mga pinamili namin. So dito na, yan yung mga pampaligo, shampoo and other things.
Colgate? Mahal na yun. Pag nakabasa.
So meron din ditong milk. Ayan milk oh.
No, this for baby. Baby milk.
Ano po? So may clothing din sila.
Alam mo yung anak niyo, nakasakit na yung bata.
So guys, pupunta naman tayo ngayon dito sa appliance section. So dito sa appliance section, yan, makakabili kayo ng mga mixer, blender, pressure cooker.
Uy, ma, di mo T V mo bili na bago-bago.
Alin?
Alam mo, yung T V. Uy, Mario, mura na to ha.
Yan guys.
Ito yung seventy-five percent off.
Hmm. So yan guys, so seventy-five percent off, one thousand one hundred, uh, one thousand ninety-nine real.
Dating three thousand. one one na lang. Ginoo ko, Mario.
So ilang inches yan? fifty-five inches T V guys.
Ay, okay lang Konica?
Konica. So Konica nga lang. Hindi ko lang alam yung brand na yan.
Hindi ko rin alam eh.
So meron din ditong mixer. Gusto ko rin to kasi yung pwede kang magawa ng bread. Pangarap ko din bumili nito, yung mixer na to. So two hundred sixty-nine riyal. Dahil mura na to.
Oh, two sixty-nine mo. Wala, ito pa yung, ito pala yung ano, Mar, half of price.
Hmm. Hmm.
Oh, half of price, oh.
So guys, so napakamura na talaga nito.
Bakit half tapos seventy-five nakalagay?
So guys, super mura ngayon dito, seventy, seventy-five percent.
Ay, nakapanghinayang mo.
So one seventy-five lang tong food processor na to. Yan. So seventy riyal lang tong mixer.
Kasi guys, itong food processor, magagamit mo to sa mga piyesta, sa birthday, para mabilis yung ano mo.
Hmm, siya panghanda.
Oo, hindi ka na ma-, hindi ka na maggayat-gayat pa ng ilang
Maganda rin to. Ay, juicer pala to oh. Pero mahal pa rin siya, four hundred ninety-nine.
pag
So medyo tagilid tayo dyan, five hundred.
five hundred. five hundred.
So ito pala yung mga sale guys. So ito, mura lang din tong blender na to.
Ay, may mas malaki pa, Mark. Ayan siya.
Mm-mm.
Yung seventy.
Oo, ayan yun.
Ay, ang cute more.
So yan.
Saan yung metal? Ano ito?
Oh, ayan yung metal. So meron din ditong meat grinder. So yung meat grinder guys, yan yung sa mga mag gusto magpadala.
Ay, grabe no.
Ay, one hundred fourteen lang oh.
Kinabahan mo na ako sa'yo, Mario. Uy.
one hundred fourteen na lang siya guys, seventy-five percent. So more than half price. So yun guys, wala naman kami nabili dito.
Ano, Mario, na, na ano talaga ako sa...
Tinignan lang namin. So na-amaze lang kami ngayon sa price. Kasi nga mga mura talaga.
Grabe yung discount ng Mario, no?
So maraming discount ngayon.
Ito datong ano, Mario, oh, four two.
So ayun guys.
Ngayon, one seven na lang.
Alin?
Ang laki, oh, sixty-five inches. Di ba pwede mo siya pa, ipa-air cargo yan?
Hmm.
Two weeks lang.
Alat. So yung kasama ko bumibili na siya ng gagamitin niya sa aeroplano. Kasi excited na siyang umuwi. Ayan. Bumili ka?
Tsaka ba?
So tara na.
Alam mo, na, nag-try ako ng ganyan. Parang hindi, hindi naman ako na...
So dito pag namili ka, self-service, ikaw ang magbabalot. So ikaw ang bahala dyan.
Magkano pa kaya niyo?
Later.
So yan guys, tapos na kami mamili and then nakapila na kami ngayon dito. So magbabayad na kami sa counter. So ingat kayo guys. Thank you and bye-bye.